Basta magsamal ta mga kaibigan, diring dapita lami gyud kaayo ni diri. Kay ang atong sagaran ginakaon, alam nyo kasi dito, preskong presko ho ang mga isda ho dito. It's very very fresh from the sea was uh, captured by the net, no, which is pukot, no. Yan ho, no, mga sarap-sarap, ang sarap-sarap nito mga kaibigan. Eh, it is bangsi, uh, at saka yung uh, uh, anduwaw. Yan po, niya, gikilaw na to na siya yung iba dito mga kaibigan. Kasi sarap, no? Sarap talaga pag tayo po'y kumain ng uh, ganito ho. Kasi alam nyo kasi dito sa Samal, Island Garden City of Samal, mga kaibigan. Masarap ho dito kasi yung bayaw ko po, which is uh, manghod ng uh, wife ko, uh, sila po'y nangungumprada, which is nangumpra in Bisaya. Nangumpra ni sila og uh, isda. So uh, dire pwede ra jud ta mangayo, no? Kay wa man pud tay kwarta. Alangan magmupalit ta nga wa man tay kwarta, mangayo ra gyud ta dire dapita. So karon kada anhi namo dire ang iyang manang padad-an og isda, padad-an pa jud og pamasahe, tagaan pa jud og allowance sa iyahang iyahang manghod. But uh, my biyanan, no, yung my father-in-law and my mother-in-law was uh, very very ano gid, no, particular. So ako yung nagsugba ni mga kaibigan. Nagsugba eh, kasi mahilig man ta ni. It is because uh, we are very um, particular here. Especially pag tayo po'y pumupunta dito mga kaibigan. At uh, kumakain ho tayo ng mga iba't ibang uh, uri po ng isda. Uh, yan po ang ating uh, mahihiligan sa buhay. At pagkatapos ho, eh, maliligo ho tayo ng dagat in order to release a bad energy from here. Uh, yan po ang purpose kung bakit ho tayo maliligo sa dagat. Kasi alam nyo kasi yung uh, uri po ng isda na ito, no, preskong presko pa, hindi pa nakakatikim ito ng maraming ice at maraming asin. Kasi yung asin at saka ice at tubig ng uh, dagat ho, yung mula po sa medyo malayo-layo sa karagatan ho natin, dyan po kinukuha mga kaibigan para ma-pre-preserve yung kapreskuhan ng uh, isda. But we we captured this uh, fish, no, from the sea by the use of the net. So nakuha ni sila pinaagi sa net. Wala ni sila nakuha nga gi-, gisikpaw lang. So kailangan nato here ay matsatsaga ho tayo. So shout out po, no, sa mga mananagat, no, sa tanan natong mananagat dinhi sa Pilipinas. Uh, luoy baya pod intawon nya kumprahon ra sa uban og barato. Bintaha man ni akong bayaw kay medyo uh, kabalo man nimo pantay kay mananagat man ang iyahang papa, which is my father-in-law. No, before sumasama ako sa kanya uh, when I was at the Samal uh, since two thousand twelve to fifteen, no? Palagi akong sumasama sa kanya. Yan ho mga kaibigan.